Approaching the grandstand are the parading officers and men of the 3rd Air Division.
Ang Change of Command Ceremony ay ang pinakamainam na tradisyon ng militar na nagtitiyak ng maayos at walang humpay na serbisyo ng sandatahang lakas sa pagpapanatili ng kasarinlan ng ating bayan sa ilalim ng mga pagbabago sa hanay ng mga umuugit dito. Ang seremonya ng pagpapalit ng mamumuno ay mahalagang masaksihan rin ng lahat, lalong-lalo na ng mga kawal, sapagkat ang pagpapasa ng gidon sa isang bagong leader ay nag-uudyok ng pagpapatuloy ng kanilang katapatan hindi sa tao, bagkus sa pamunuan ng sandatahang lakas, dahil ang tao ay dumarating at lumilisan ngunit ang pamunuan ay dapat nananatiling matatag sa kanyang kinalalagyan. Bago ang pagpapalitan ng pamunuan ay isinagawa muna ang presentation of troops. Ito ay isang ehersisyo na nagpapakita ng chain of command na nagaganap sa ilalim ng organisasyong militar. Ito ay mahalaga sapagkat nagpapaalala ito sa kahalagahan ng pagkakaisa, bagamat marami itong sangay na may kanya-kanyang namumuno, nanatili itong iisa sa istruktura sa ilalim lang ng isang pinuno sa kabuuan. Kahapon, Agosto 18, 2014, sa ganap na alas 11 ng umaga ay inilipat ni Lieutenant General Jeffrey F. Delgado, Commanding General ng Air Force, ang gidon ng 3rd Air Division kay Major General Emeraldo Magnaye, na nangangahulugang siya na ang bagong magmamaniobra ng naturang sangay ng Air Force ng Pilipinas. At dahil ang papaalis na commander nito na si Major General Nicanor Vivar ay naitalaga ng commander ng Central Command noong pang Agosto 15, 2014 sa Cebu.
The Military Merit Medal Interim is hereby awarded to Major General Nicanor Macale Vivar.
Si Major General Emeraldo Magnaye naman, sa magkasabay na kapasidad, ay siya ring Commandant ng Command and General Staff Corps CGSC sa Camp Aguinaldo. Siya ay hindi na bago sa Zamboanga sapagkat siya ang dating commander ng 530th Air Base Wing dito rin sa Edwin Andrews Air Base. Pinuri ni General Delgado ang dalawang general at hinimok niya ang mga tauhan ng 3rd Air Division na magkaisa sa pagtupad ng mandatong iniatang ng gobyerno sa ikatutupad ng layunan na to sa kabila ng maraming hamong kinakaharap nila sa rehiyong ito. Nagbibigay na ng kanyang talumpati ang Guest of Honor and Speaker sa Turnover of Command ngayong araw dito sa Edwin Andrews Air Base na walang iba kundi ang Commanding General ng Philippine Air Force na si Lieutenant General Jeffrey F. Delgado sa temang Tagapagtanggol at Kaagapay ng Mamamayan tungo sa kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao.
Ganito man ang sitwasyon dito na parang espada ni Damocles na nakatutok lagi sa ulo ninyo, gayon pa man, malaki ang aking pasasalamat na nanatiling matatag ang inyong dedikasyon upang itaguyod ang ating mandato na mapanatili ang kapayapaan, kalayaan at kaunlaran dito sa Mindanao. Naniniwala ko na malaki ang epekto ng pagkakaroon ng ating hukbong himpapawid ng mahusay na mga namumuno na handang suungin ang anumang hamon, maging payak na halimbawa sa kanyang mga kasamahan, at higit sa lahat, pakitaan ng pagpakumbaba at masidhing hangarin na gawin ang anumang trabaho sa abot ng kanilang makakaya. At dalawa sa mga lider na may ganitong mga katangi-tanging katangian ay kasama natin para sa seremonya ng pagpapalitan ng pamunuan ng 3rd Air Division ngayong araw.
Pinasalamatan naman ni Major General Magnaye ang mga taong nagluklok sa kanya sa posisyon at sa kanilang pagtitiwala. Ito ang kanyang pahayag.
I wish to thank the people who believed in my capacity enough to appoint me as the new division commander of 3rd Air Division. To the Commander-in-Chief, President Benigno Simeon Aquino III, the Chief of Staff, General Gregorio Pio Punsalan Catapang Jr., and of course, the Commanding General of the Philippine Air Force, Lieutenant General Jeffrey Delgado, I feel deeply honored to have been entrusted with this assignment. Rest assured that I will give my best in every undertaking of this division, and I will perform the fullest extent of my duty sincerely with integrity.
Iniugnay ni General Vivar ang mga tagumpay ng dibisyon sa lahat ng hamong kinaharap nito sa nakaraan sa kanilang pagsisikap at pagtutulungan sa isa't isa.
It may seem like a very short period, but we as a division have been tested by combat, disaster, trials, and with determination and passion, as solid as the core group of our Air Force.
We came up on top, emerging victorious against each and every single one of these challenges. We tread a straight path to peace and development, with our minds firm set on our mission and our hearts burning with desire for public service. We could not have done this without the collaborative efforts of the whole division in nurturing an environment that promotes effectiveness, efficiency, and responsiveness in fulfilling our mandate as the Air Force in Mindanao.
Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lakbao nag-uulat.